Mabuhay! Maligayang pagbati mula sa mundo ng edukasyon sa pagpapakatao 9. Unang markahan, Aralin 1. Ang pamagat ay Tulong sa Bayan, Isulong. Mga kasanayang pampagkatuto o Learning Competencies. 1.1. Natutukoy ang mga elemento ng kabutihang panlahat. Learning Objectives. Una, maipamamalas ang pag-unawa sa mga elemento ng kabutihang panlahat. Pangalawa, makapagbibigay ng kuro-kuro o opinyon hinggil sa iba't ibang elemento ng kabutihang panlahat. At pangatlo, makagagawa ng isang tula tungkol sa napapanahong issue. Narinig mo na ba ang kantang pinasikat ng Apo Hiking Society na pinamagatang Batang Bata Ka Pa, na may linyang, "Marami ka pang kailangang malaman at intindihin sa mundo"? Ibig sabihin na may mga bagay sa iyong paligid na hindi mo maaring pakialaman dahil bata ka pa. Napapansin mo ba ang sarili sa kasalukuyan? Nagkakaroon ka ba ng reaksyon sa mga pangyayari sa iyong paligid? Kung oo, ibig sabihin ay mayroon ka ng pakialam sa lipunang kinabibilangan mo. Nakikilala mo na hindi ka lamang nabubuhay para sa iyong sarili. Ikaw ay bahagi ng isang malawak na mundong iyong kinabibilangan. Kung hindi naman, huwag kang mag-alala at darating din ang pagkakataong mababago ang iyong pananaw sa buhay. Ang ating pagiging kasama ng kapwa ay isang pagpapahalaga na nagbibigay ng tunay na kaganapan sa ating pagkatao. Makakamit lamang ito kung makikilahok at makikipamuhay ka sa kapwa. Sa Bisaya pa, class, pakikipagkapwa is panag-uban. Mag-uban-uban ka kung asa ang mas maayong buhaton para sa inyong katilingban o society o komunidad or para sa kaayuhan sa inyong pamilya, barkada or sa inyong barangay. Makipag-uyon ka kung tama sila para walay gubot. Mag-apil-apil ka sa mga grupo na naay nindot na misyon or aktibidad sa inyong mga lugar or diri sa eskwelahan na para sa kaayuhan sa tanan. Binubuo ng tao ang lipunan, binubuo ng lipunan ang tao.
Ang ibig sabihin nito ay nagsasaad na walang lipunang na mabubuo kung walang mga tao at saklaw ng lipunan ang mga taong nasasakupan nito. Para magkaroon ng lipunan, kailangan ang mga pangkat o grupo ng mga tao na namumuhay at makihalubilo sa kapwa sa isang komunidad. Ang lipunan naman ang sumasaklaw sa mga taong nasasakupan nito na may huwarang layunin para sa kaayusan at katahimikan ng komunidad. Magkaugnay ang tao at lipunan dahil hindi mabubuo ang isang pagiging makatao ng isang tao pag walang lipunan. Ang lipunang ginagalawan ang huhubog sa pagkatao ng mga nilalang. Alam mo ba ano ang ibig sabihin ng kabutihang panlahat? Ang kabutihang panlahat ay kabutihang naaayon sa moralidad ng tao at likas na batas moral. Ang kabutihang panlahat ay ang pangunahing layunin ng lipunan. Ito ay isang pagpapahalaga na kaiba sa pansariling kapakanan. Dapat maunawaan na ang bawat lipunan ay nakatuon hindi lamang sa kabutihan ng individual, kundi ng lahat ng taong bumubuo nito. Sa simpleng salita, ito ay kabutihan para sa bawat isang individual na nasa lipunan. Ayon kay John F. Kennedy, dating Pangulo ng Amerika, huwag mong itanong kung ano ang magagawa ng iyong bansa para sa iyo, kundi itanong mo kung ano ang magagawa mo para sa iyong bansa. Pasabot ani, class, kini usa ka panawagan sa pag-focus sa personal nga responsibilidad o kontribusyon sa nasod kaysa sa pagpangita sa mga benepisyo o suporta na makuha nimo sa atong nasod. Ang mensahe nagpasiugda sa civic nga duty o katungdanan og patriotism o patriotismo. Nagaawhag sa mga individual nga unahon ang ilang mga kontribusyon sa katilingban kaysa sa personal nga mga ginansya. Nagpasiugda kini og proactive nga baruganan sa pagserbisyo sa komunidad ug sa nasod. Unahon nato ang atong nasod sa paglambo para kini mobalik pud sa atoa. Dumako naman tayo sa mga elemento ng kabutihang panlahat o sa English ay Compendium of the Social Doctrine of the Church. Ito ay may tatlong elemento para masabi natin na may kabutihang panlahat sa isang komunidad o sa isang lugar.
Ang unang elemento ng kabutihang panlahat ay ang paggalang sa individual na tao. Dahil ang kabutihang panlahat ay nagpapahalaga sa kalikasan ng tao, hindi ito lubos na iiral kung hindi kikilalanin at pahahalagahan ang kanyang dignidad. So, ibig sabihin nito, ang paggalang sa individual na tao o respect for individuality ay isang mahalagang konsepto na dapat sundin ng bawat isa. Ito ang pagkilala, pagpapahalaga, at pagtanggap sa kanya bilang isang unique na tao na may kanyang sariling paniniwala or beliefs, kahinaan, at kakayahan. Ang paggalang sa individual na tao ay isang saligang prinsipyo na nagpapahintulot sa atin na magkaroon ng mas maayos na ugnayan, pagsasamahan, at pag-unlad bilang isang lipunan. Ang pagsunod sa paggalang sa bawat individual ay nagsisimula sa pagbibigay ng importansya at pagpapahalaga sa kanilang pagkatao. Bawat isa ay may kanya-kanyang karanasan, paniniwala, at perspektiba o perspective na nagpapasikat sa kanilang individualidad. Sa pamamagitan ng pag-unawa, pagtanggap sa iba't ibang individual na pananaw, naipapakita natin ang respeto sa kanilang karapatan na maging kakaiba at may sariling pag-iisip. Hindi natin dapat ipilit ang ating mga paniniwala sa iba. Bagkus, ay dapat nating igalang at tanggapin ang kanilang kalayaan upang magpahayag ng kanilang opinyon at magdesisyon para sa sarili nila. Ang pangalawang elemento ay ang tawag ng katarungan o kapakanang panlipunan o sa English ay social justice. Ang pag-unlad ang kabuuang focus ng panlipunang tungkuling kailangang maibigay sa mga tao. Karaniwang sinusukat ito halimbawa sa mga pampublikong sistema ng pangangalaga sa kalusugan, epektibong pampublikong pangkaligtasan at seguridad, kapayapaang namamagitan sa bawat bansa sa mundo, makatarungang sistemang legal at pampolitika, at malinis na kapaligiran at umuunlad na sistemang pang-ekonomiya. Pasabot ani class, ang tawag ng katarungan o kapakanang panlipunan o social justice sa English ay isa itong konsepto na naglalayong pagtuunan ng pansin ang mga isyu ng hustisya at welfare ng grupong marginalized at mahihirap sa lipunan. Ito ay tumutukoy sa mga hakbang na dapat gawin para maipagtanggol ang karapatan at interes ng mga sektor na naghihirap sa lipunan. Sa ating bansa, may mga pangkat na tao na tila hindi nabibigyan ng tama at pantay na pagtrato at oportunidad sa lipunan. Ang mga katutubo, magsasaka, manggagawa, kababaihan at iba pa ay ilan lamang sa mga sektor na kadalasang naapektuhan ng kawalan ng katarungan at kapakanang panlipunan.
Isa sa mga halimbawa ng katarungan at kapakanang panlipunan para sa mga pangkat ay ang pagkakaroon ng tamang akses sa edukasyon, kalusugan, trabaho at iba pang serbisyong pangangailangan ng mga ito. Ang pagkakaroon ng patas na oportunidad at benepisyo para sa lahat ay mahalaga upang magkaroon ng pantay-pantay na pag-unlad at oportunidad ang bawat isa. Mahalaga na tayong lahat ay makiisa sa pagsulong ng katarungan at kapakanang panlipunan ng bawat pangkat. Dapat nating isapuso ang pangangailangan ng mga ito at bigyan sila ng tamang suporta at pag-unawa upang maabot natin ang tunay na pagbabago at kaayusan sa ating lipunan. Ang pangatlong elemento ng kabutihang panlahat ay ang kapayapaan. Ang pagkakaroon ng katahimikan, kapanatagan o kawalan ng kaguluhan sa lahat ng aspeto ng buhay tulad ng isip, kalooban, pamilya, lipunang ginagalawan at iba pa. Ang kapayapaan ay resulta ng pagkakaroon ng katahimikan, kapanatagan at kawalan ng kaguluhan. Ang kapayapaan ay indikasyon ng pagkakaroon ng kabutihang panlahat. Sa Bisaya pa, class, ang kapayapaan o kalinaw, siya sa kalinaw o pagkawala sa kagubot sa tanang aspeto sa kinabuhi sama sa hunahuna, kabubuton sa matag usa, kalinaw sa pamilya, sa katilingban ug sa uban pa. Ang kalinaw kay resulta kung naay presensya pod sa kalinaw o pagkawala sa kagubot. Ang kalinaw mao'y timailhan sa paglungtad sa kaayuhan sa kadaghanan.